Labas mo ang props ko.
Atras, abante. Wow, wow, wow.
Ay, anong distrito tayo? Ay, sinong congressman natin? Ah, tama. Nasa tamang distrito ako, Joey Uy. Ah, six. Ah, six. District 6, Siyudad ng Maynila, Congressman Joey Uy. Tama ko, no? Ah, anong sinasabi niya sa inyo? Be, naisahan ko kayo. Ako meron. Kayo wala. Ay, ano nga ba distrito ito? Sino nga ba congressman natin? Anong tawag sa ganitong tao, mga anak? Walang? Oh. Klaro yan, ha? At kanino siya walang respeto?
Sa mga tao!
Sa inyo.
Durog si
Sa inyo siya walang respeto. Be, ako nakaupo. Kayo nagugutom.
Tama.
Ay, ano nga ba ang distrito ito? Sino ang congressman natin? Klarong-klaro na yan, ha?
Ah, klarong-klaro yan, oh. April 26.
Congressman, wag na wag mo ilalabas yung dila mo. Pakita mo ngipin mo. Yan. Tignan nyo? Nakasmile. May respeto sa tao. Smile.
Nakaganti rin si Inday.
Balita ko, mabait daw yung kandidato ninyo dito. Papakita ng ngipin, nagsismile. Ano nga ba distrito natin? Sino nga ba congressman natin? Ah, okay. Ah, nasa 6th District ako ng siyudad ng Maynila. Ang congressman dito ay si Joey Uy. Tama?
Tama.
Mga kababayan, ang lahat ng ginagawa natin ay para sa Diyos, sa bayan, at sa bawat pamilyang Pilipino. Shukran.